Yan ang problema ngayon sa gobyerno ni BBM. Lahat ng nandyan sa gobyerno gustong kumita. 3 taon, walang no new investments, walang bagong trabaho, walang... Ang taas ng mga pagkain dahil sa mga smuggling nyo dyan sa customs. Gusto nyo import lang ng import para meron kayong share. Oh. Yan ang problema ngayon sa gobyerno ni BBM. Lahat ng nandyan sa gobyerno gustong kumita. Abay, kung ako, magpipresidente, walang classmate sa kabinete. Total, mga matanders na yan kayo lahat eh. Tama na. Ang gustong magkabinet, talagang i-publish lahat, i-publish lahat. Yung mga dalawa asawa, tatlong asawa, ibali na yung mga bading, okay lang maging bading kung hindi, ano, hindi magnanakaw. Tapos pumirma sila ng ano, waiver nila. Na pag sila ay nahuling nagnanakaw, sila mismo puputol ng tatlong daliri nila sa bawat kamay nila. Oh, eh, ma'am, wala na po magsisilbi niyan. Hindi, meron pa rin. Meron pa rin mga taong mabubuti, matatalino, at may pagmamahal sa bayan na magsisilbi. Kaya lang, yung mga pinili ni BBM, eh, siyempre, piliin niya siyempre yung malapit sa kanya. Eh, mistake yan kahit na kay Digong noon, kay Duterte, mistake yun eh. Palibutan mo lang ang tao ng mga kaibigan mo. Hindi, ay, hindi na sila magsasabi sa'yo kung presidente, baka ano, sama yata ang ano nito sa mga tao. Kaya ako, lagi ako sinasabihan ko mga kaibigan ko, kantsawan niyo ako. Kantsawan niyo ako pag may ginagawa ako mali. Para maituwid ko.